Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Doon naman sa kabilang kubo, nagulantang ang dalawa nang makakarinig ng mga kaluskos doon sa kabilang kubo. Kakaiba ang mga ingay na iyon, kaya nagpasya ang dalawang antingero na lumabas na ng kanilang kubo. At hindi nila alam na nakaabang na sa kanila itong si Commander Anino. Nakahanda na ang batang rebelde. Pulido na ang kanyang mga usal at mga orasyon. Paglabas ng dalawang antingero, agad na ibinato ng bata ang kanyang inihandang orasyon at pagkatapos sunod-sunod na mga pagsapak ang kanyang ginawa. Usal ng usal din ang bata ng mga orasyon habang pinagsasapak ang dalawang mga antingero. Kahit na bumulagta na ang dalawang antingero, pilit pa rin na lumalaban ang mga ito. Marami ng pinsala ang kanilang katawan sanhi ng mga pag-atake nitong si Commander Anino. Ngunit hindi din ganun kahina ang mga ito na madaling talunin. Ngarag ang mga katawan at may mga pasa. Umaatake pa rin ang dalawa. Kaya paglabas nitong si Butchok, sabay nang gumawa ang dalawang mga bata ng mga usal at makalipas lamang ang ilang sandali, tuluyan nang bumulagta na ang mga ito at walang mga malay. Sa mga kaluskos naman at ingay na nagawa ng kanilang labanan, nakatawag na ito ng pansin doon sa mga rebuilding nasa paligid lamang ng pinangyarihan ng labanan. Kaya wika nitong si Butchok kay Toto.
Totoo, tapusin na natin ang lahat ng mga ito. Wala na ang kanilang pinagkukunan ng lakas sa mga usal. Kayang-kaya na natin ang lahat ng mga ito. Biglang sumigaw din itong si Butchok ng napakalakas at pagkatapos mabilis nang inatake ang lahat ng mga rebuilding nakatayo para sana tingnan ang kinaroroonan ng mga pag-ingay. Ganon din ang ginawa nitong si Commander Anino. Hawak na ngayon ang isang mahabang itak, agad na din itong umatake. Ang pagsigaw nitong si Butchok na iyon naging dahilan para magising ang mga rebuilding nasa loob ng kani-kanilang mga kubo. At isa din iyong hudyat para umatake na rin sina Nonoy at Gabriel. Kanina pa nagmanman ang mga ito sa kinaroroonan ng mga rebelde. Kaya agad nilang napapaslang ng walang kahirap-hirap ang mga ito. Bawat naman lalabas sa kanilang mga kubo, agad na maasinta iyon ni Kimba na kanina pa nakatutok ang kanyang rifle. Sunod-sunod ng pinatumba ni Butchok ang bawat masipat na mga rebelde kasama itong si Commander Anino. Bukod sa madilim ang buong paligid, napakabilis pa ng mga pag-atake ng dalawang mga bata. Kaya walang kalaban-laban ang mga rebelde sa tagpong iyon. Nagising na din itong si Commander Paltik at sobrang nagulat sa mga nangyayari. Agad itong tumayo habang natataranta. Hindi na niya malaman pa kung ano ang mga dapat na gagawin. Nagkagulo na sa labas at hindi niya alam kung saan nanggagaling ang mga pag-atake. Wala ding mga tauhan niya ang nakapagsabi tungkol sa mga pag-ataking iyon dahil hindi iyon hinahayaan ni Butchok. Bawat makitang gumagalaw ng mga kalaban, agad na aatakihin ang mga iyon nila ni Butchok kasama itong si Commander Anino. Walang pakialam na ang mga bata kung mapuruhan niya agad ang mga ito. Basta sinisigurado niyang hindi na iyon muling makakatayo pa at makakabangon pagkabagsak nito sa lupa. Ang ibang mga rebelde naman, nagpaputok na din ang mga ito. Ngunit walang punteriya ang kanilang mga pagbaril. Kung saan-saan na itinututok ng mga ito ang kanilang mga dalang baril. Sa bilis kasi ng apat na mga bata, hindi na nila masundan ang mga kilos ng mga ito. Hindi nila kayang masundan ng kanilang mga mata ang galawan ng apat. Maririnig mo na lamang sa mga rebelde ang pag-igik at pagngasab ng kanilang mga kasama na tinatamaan ng bawat pag-atake ng apat. May mga nagsisigawan na mga rebelde dahil sa matinding pagkatakot. May narinig din silang angil na galing sa isang aswang. May naaninag silang isang mabangis na nilalang na napakabilis na humagibis doon sa kanilang kuta. Ngunit napakabilis naman ito na kung saan-saan na lamang sumusulpot. Wika nitong si Butchok sa kanyang mga kasama.
Huwag na nating patatagalin ang laban na ito. Kailangan din natin na makita at matagpuan agad si Commander Paltik. Hinahagilap nila agad ang kinaroroonan ngayon nitong si Commander Paltik hanggang sa may nahuling isang rebelde itong si Butchok. Agad niyang kinaladkad ito papunta doon sa gilid ng isang kubo at wika nitong si Butchok. Bigyan kita ng isa pang pagkakataon na mabuhay, Manong. Patatawarin kita sa mga kasalanan mo sa mga tao kapag sinabi mo kung saan ang kubo ni Commander Paltik. Hindi na nag-aksaya ng oras ang rebelde. Batid niyang wala siyang kalaban-laban sa mga malahalimaw ng mga bata sa bangis. Kaya agad na sinabi nito ang kinaroroonan ng kubo ni Commander Paltik. Pagkatapos, pinakawalan iyon ni Butchok at hinayaan na tumakbo doon papasok sa mga kakahuyan. Pagkatapos, agad na lumapit itong si Butchok kay Nunoy at wika ng batang sundalo. Buddy, samahan mo ako doon sa pangalawang bahay galing doon sa mga batuhan. Iyan ang kubo ni Commander Paltik. Alalayan mo ako kapag may mga mangingialam. Walang problema, buddy. Ako na ang bahala sa iyong likuran. Pagkatapos, napakabilis nang umibis ang dalawang mga bata na sa loob lamang ng ilang mga segundo. Agad nang narating ng mga ito ang sinasabing kubo nitong si Commander Paltik. At walang pagdadalawang isip na tumalon itong si Butchok sa bintana ng kubong iyon papasok. Walang pakialam ang bata kung ilan ang bilang ng mga rebuilding nasa loob at kung nandoon man o wala itong si Commander Paltik. Pagkapasok nitong si Butchok, agad na nakita niya ang apat na mga rebuilding nandoon. Nagpasilip-silip ang mga ito sa labas ng kanilang mga kubo habang nakahanda ang kanilang mga baril. Gulat na gulat ang mga ito sa biglaang pagsulpot doon nitong si Butchok. Maging itong si Commander Paltik, napasigaw pa nga ito sa gulat. Ang nagbibigay ng liwanag lamang sa mga ito ay ang isang lampara na nandoon sa pantawan ng kubong iyon. Kaya medyo nasinagan ng liwanag ang bandang kinaroroonan nitong si Butchok. Kitang-kita nila ni Commander Paltik ang kabuuan na itsura ng batang si Butchok. Ngayon, napagtanto na ni Commander Paltik na ang umaatake at sumalakay sa kanilang kuta ngayong gabi ay walang iba kundi ang mga batang sundalo na nakapwesto doon sa may tumana.
Agad na itinutok nila ang kanilang mga dalang baril sa bata. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang nawala itong si Butchok sa kanilang harapan. Napakabilis na inatake ang mga ito ni Butchok gamit ang kanyang dalawang matatalas na mga garab. Patay agad ang dalawa nang tamaan ang mga iyon ng mga pagtagpas ni Butchok sa kanilang mga liig. Kamuntikan pa ngang kumalas ang kanilang mga ulo sa kanilang mga katawan. Isang sapak sa panga ang ikinabagsak ni Commander Paltik at pagkatapos itinarak nitong si Butchok ang kanyang hawak na garab sa dibdib ng isang rebelde. Mabilis ang ginawang iyon ni Butchok na hindi man lamang nagawang makaiwas o makatakbo ang mga kalaban ng bata. Sa loob lamang ng 5 mga segundo, napatumba na ng bata ang tatlo sa mga ito. Patay na ang lahat ng mga kasamahan ni Commander Paltik doon sa loob ng kubong iyon, maliban lamang sa Commander. Agad din na nahulaan ni Butchok kung sino sa kanila itong si Commander Paltik. Hindi pa niya ito nakikita ng malapitan. Ngunit ang tilang itinali sa braso nito na may pangalang Commander Paltik ang dahilan kung bakit nakikilala agad ito ni Butchok. Napamura na lamang itong si Commander Paltik. Para silang mga langgam na kinalaban ang mga malalaking mga hayop. Wala silang kalaban-laban sa apat na mga batang ito ni katiting lamang. Sa buong buhay niya bilang rebelde, ngayon pa lamang siya nakatagpo ng ganitong mga kalaban na sobrang lakas ang mga tangan. At ang isa pang ikinagalit ng sobra nitong si Commander Paltik, mga bata pa lamang ang mga ito. Makalipas ang ilang sandali, biglang umikot itong si Commander Paltik at tumayo. Pagkatapos, nagsisigaw na ito habang sinalakay itong si Butchok. Ngunit agad na itinarak ng bata ang kanyang hawak na garab sa dibdib ng commander ng mga rebelde. Agad na napabulwak ng dugo itong si Commander Paltik. Napangasab na lamang ito at muling napamura. Wika naman itong si Butchok. Para iyan sa mga kasalanan mo, Commander Paltik. Dahil sa ginawa mong kahayupan doon sa Tumana, hindi sapat ang buhay mo bilang kabayaran. Ngunit gayon pa man, maibsan na rin ang sakit na mga nararamdaman ng mga taong nabiktima mo sa inyong kamatayan ngayon. Ngunit patuloy na nagmumura ang commander ng mga rebelde at pagkatapos muli itong umatake kay Butchok at hindi na inalintana ang kanyang natamong sugat at wala itong pakialam kung mamatay man. Wika pa nito habang umaatake ito sa bata.
Mga piste kayong mga bata! Mamatay na sana kayong lahat! Biglang pumihit lamang ang batang si Butchok at iniwasan ang ginawang pag-atake ng kumander ng mga rebelde. Pinalagpas niya ng ilang dangkal ang kumander at pagkatapos agad na iniumang ang kanyang dalang garab sa liig mismo ni Commander Paltik. At pagkatapos agad niya itong ipinihit. Sa lakas ng ginawang iyon ng bata, kumalas pa nga ang ulo nito sa katawan at pagkatapos gumulong ang ulo nito sa sahig. Ang katawan naman nitong si Commander Paltik, natumba ito sa sahig habang nangingisay. Napatitig muna ng ilang segundo ang bata sa bangkay ni Commander Paltik. Ngayon, naipaghiganti na niya ang mga nabiktima ng mga ito. Doon naman sa labas, narinig ni Butchok ang mga pag-angil ni Nonoy na parang may mga kinakatay ito doon. Nagpapatuloy din ang mga putok ng baril nitong si Kimba. Pagkatapos, binitbit na ni Butchok ang pugot na ulo ng commander at tuluyang lumabas sa kubo na iyon. Napatay na din ni Nonoy ang iba pang mga bantay sa kubo ni Commander Paltik. Doon naman sa unahan, patuloy na tinatapos naman nila ni Gabriel at Commander Anino ang mga natitirang mga rebelde. Hanggang sa hindi na lumalaban pa ang mga natitirang rebelde. Nakaluhod lamang ang mga ito habang nakasubsob sa lupa ang mga mukha ng mga ito at nagsisigaw na hindi nalalaban ang mga ito. Wika naman agad nitong si Nonoy. Buddy, iyan na ba si Commander Paltik? Sagot naman nitong si Butchok. Oo, buddy, ito na ang kanilang pinuno. Napatay ko na ang walang awang nagpasimuno sa lahat ng mga kaguluhan dito sa Kampo Uno. Tara na, puntahan na natin sina Kuya Gabriel at Toto. Tumigil na din sa pagpaputok itong si Kimba. Ngunit mariin pa rin itong nakaantabay at nakabantay sa buong kapaligiran. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, may nakita itong si Kimba na dalawa ang biglang lumabas sa isang kubo habang nakaumang na ang dalang mga baril ng mga ito, kina Butchok at Nonoy. Nakita naman agad iyon ng dalawang mga bata, kaya agad na umigpaw itong si Nonoy para sana atakihin ang mga rebelde. Ngunit biglang tumimbuwang na lamang ang dalawa matapos ang dalawang mga putok ng baril. Kapwa basag ang ulo ng dalawang rebelde na nakahandusay sa lupa. Napalingon na lamang sina Butchok at Nonoy doon sa kubong kinaroroonan nitong si Kimba. Wika nitong si Butchok.
Magaling Kimba. Talagang kakaiba din ang galing nitong si Kimba. Bali, malaki ang kanyang naitulong sa pag-atake natin na ito at sa ating tagumpay. Napangiti na lamang itong si Nonoy dahil pati siya hangang-hanga din sa kagalingan nitong si Kimba sa paghawak ng baril at pagkaasintado. Ilang sandali pa, tuluyan ng tumahimik ang kapaligiran. Kinuha na din nila ni Gabriel at Commander Anino ang lahat ng mga baril ng mga rebeldeng sumuko sa kanila. Tanong nitong si Gabriel kay Butchok. Dudong Butchok, ano na ngayon ang ating gagawin? Sagot naman ng batang sundalo. Igapos natin ang mga sumuko, Kuya Gabriel. Sunugin din natin ang lahat ng mga kubo at kunin ang lahat ng mga kagamitan ng mga ito bilang ebidensya sa ating operasyon. Kailangan natin ng backup, Kuya Gabriel. Kailangan natin ng karagdagang mga kasamahan para madala natin sa Tumana at doon sa bayan ang mga ito. Pati na rin ang lahat ng mga nakulimbat natin sa kanilang kuta. Kaya makalipas ang ilang mga sandali, bumaba na ng Tumana itong si Nonoy para maiabot ang balita tungkol sa utos nitong si Butchok. Agad din na inaabisuhan nila itong si General Guevara tungkol sa kanilang pagkakapatay kay Commander Paltik at pagkahuli sa ilang mga tauhan nito. Madaling araw na sa mga pagkakataon na iyon, nagulat na lamang itong si General Guevara sa kanyang natanggap na balita. Hindi siya makapaniwala na nagawa agad ng mga batang sundalo ang kanilang misyon sa loob lamang ng 5 mga araw. Sa ilang taon nilang pakikibaka sa mga rebeldeng ito, wala nga silang nagagawa na tulad sa mga nagawa ngayon ng mga batang sundalo. Bulong na lamang nitong si General Guevara. Saan ba nanggagaling ang mga batang ito, General Mata? Kung hindi dahil sa iyo, hindi mangyayari ang lahat na tagumpay ng mga ito. Nandoon pa rin ang pagsisisi nitong si General Guevara noong unang mga araw sa pagdating ng mga batang sundalo na pinagdududahan pa nila ang mga kakayahan ng mga ito. Agad naman na nagpadala ng mga sundalo at sasakyan ang grupo ni General Guevara para mailigpit na ang lahat ng mga bangkay ng mga rebelde doon sa kanilang kuta at madala na rin sa patag ang lahat ng mga sumuko, pati ang katawan ni Commander Paltik. Mahalagang malalaman ito ng kanilang mga nakakataas na tapos na ang kanilang matagal na pinoproblema sa mga rebeldeng ito.
Makalipas ang ilang mga oras nang tuluyang madala ang lahat ng mga bangkay sa patag kasama na din ang mga sumusukong mga rebelde, pinatawag ni General Guevara ang lahat ng mga kasamahan ni Botyok para bigyan ang mga ito ng parangal. Lahat ng mga sundalong nakabase doon sa lugar ng Itaya, sobrang napahanga ang mga ito sa mga bata. Napakalaki na ngayon ang kanilang respeto sa sinasabing musang ng kagubatan ng Kampo Uno at sa lahat ng mga kasamahan ng mga ito. Umabot din agad ang balitang iyon doon sa mga karatig na mga lugar, lalong-lalo na doon sa Kampo Dos. Nakarating na din ang balitang ito sa grupo ng mga tadtad, kaya nababahala na ang mga ito. Alam nilang balakid ang grupo ng mga sundalo sa kanilang adhikain. Kahit na nasa Kampo Uno pa ang grupo ng mga sundalong iyon, hindi magtatagal, darating din ang pagkakataon na darating ang bangis ng mga sundalong ito dito sa Kampo Dos. Kaya ang pinuno ng mga tadtad, pinatawag agad ang mga namumuno sa kanyang mga grupo. Binubuo kasi ng 600 ang grupo ng mga tadtad. Dalawang kuta ang binuo ng mga ito sa kagubatan ng Kampo Dos. Ang namumuno sa mga ito ay isang mabalasik na albularyo. Dahil sa kalakasan ng kanyang mga karunungan at kaalaman, lahat na yata ng mga aspito sa mga aral ay natutunan na nito. Pati pa ang pambabarang, panggagamot at panlalason. Ganyan kalakas itong si Tata Kahil. Kasama naman nitong si Tata Kahil ang mahigit sa 400 na membro ng tadtad. Ngunit sa 400 na ito, nasa mahigit sa 50 lamang ang mga orihinal na membro ng tadtad. Ang mga ito, ang mga may kakayahan na tulad niya. May mga tangan na mga kaalaman sa orasyon at hindi tinatablan ng bala. At 10 naman sa 50 ito ang mayroong napakalakas na mga tangan. Ang mga ito naman ang may hawak na mga mutya. Samantalang ang karamihan ay mga ordinaryong rebelde lamang. Karamihan sa mga ito ay mga bago at kasalukuyang nag-aaral pa sa mga kakayahan na tulad ng mga orihinal na miyembro ng tadtad. Ngunit mababangis pa rin ang mga ito dahil bukod sa mga dala nilang mga itak, mayroong hawak pang mga baril ang karamihan sa mga ito. Karamihan kasi sa mga maliliit na grupo ng mga rebelde, sumama na ang mga ito sa grupong tadtad. Mas marami, mas malakas ang kanilang puwersa at gusto din ng mga ito na magkakaroon ng kakayahan na tulad ng mga orihinal na membro ng grupong tadtad.
Bukod sa grupong Tadtad, napag-alaman na din ng kapatid nitong si Commander Paltik ang kamatayan nito. Galit na galit itong si Commander Arkaya nang mabalitaan niya ang mga pangyayaring iyon. Kaya agad na nag-utos ito ng mga tauhan para mag-espiya doon sa patag. Kailangan nilang alamin kung sino-sinong mga sundalo ang nakakapatay sa kanyang kapatid. Ganon din ang ginawa ng grupong Tadtad. Sa 10 mga pinakamalakas na mga tauhan nitong si Tata Kahil, dalawa sa mga ito ang kanyang inutusan para magmanman doon sa patag. At kung makakita sila ng pagkakataon at makikilala nila ang pumatay kay Commander Paltik, patayin din nila ito. Hindi ang kanilang pakay ay paghiganti. Nais lamang nitong si Tata Kahil na mabawasan ang mga tinik sa kanilang adhikain. Naalarma na sila sa biglang pagsikat ng pangalan nitong si Tinyente Musang. Sa lahat ng mga pangyayari, natutuwa naman ang grupo nila ni Nitoy sa kanilang napag-alaman. Sobra itong humanga sa lakas at tapang ng mga bagong kaibigan ng mga sundalong bata. Ngayon, nakikita na nitong si Nitoy na makakamtan na nila ang tagumpay. Ngunit sa ngayon, kailangan muna nilang mapatalsik ang kasalukuyan na namumuno sa kanila dito sa Kampo Dos. Bukod kasi sa wala itong ginagawa para masugpo ang grupo ng mga tadtad, nagkamkam lamang ito ng pera sa bayan na iyon. Hinala pa nga ng karamihan, isa itong si Hippie Carlos sa mga nasa likod ng mga pagbibinta ng mga bato sa bayan. Kaya hindi ito malinis-linis ng mga pulis dahil sila mismo ang mga nagpasimuno. Iyon ang balak na supilin ng grupo nitong si Nitoy. Papatay sila ng kapwa pulis kung kinakailangan para lamang malinis ang kanilang pangalan.